Sa ginanap na D O S T P C I E E R D Spin-off Technologies, Exhibit and Business Matching Opportunities, ipinakilala ang mga teknolohiyang certified gawang Pinoy. Kabilang narito ang WELO o ang Localized Weather Environment and Hydromet Monitoring System, isang wireless hydromet solution na nagbibigay ng abot-kaya at real-time na weather at watershed data na mahalaga sa pagpaplano at paghahanda laban sa sakuna.
Uh, it's a twenty-four seven real-time monitoring system that detects weather, uh, like very sunny, very rainy, and also severe weather for disaster risk reduction, um, ag- for agriculture na rin, for watershed monitoring, and lastly, it's a uh, automated and real-time data po. No? We have already deployed in uh, five uh, provinces na po. No? It's namely uh, Angat Bulacan, Infanta Quezon, uh, General Nakar Quezon, uh, Kayapa, Nueva Vizcaya, and also uh, Benguet, no? Mount, the popular Mount Ulap in Benguet.
Bida rin sa nasabing exhibit ang AeroComp o ang Enhanced Lightweight Fiber Reinforced Composite Structures for Defense Application na isang tactical vest. Bentahe nito ang naaayong disenyo sa pangangailangan ng kapulisan at kasundaluhang Pilipino.
Uh, AeroComp is a personal ballistic uh, technology system for designed for Filipino physique. The goal is to locally produce these uh, ballistic plates, and also we're aiming for a much higher level of protection and at the same time lightweight. Overall, in terms of the tactical vest, we want to have a lightweight and provide mobility for our armed personnel.
Nasa exhibit din ang mga teknolohiyang tumutugon sa renewable energy challenges, kung saan gamit ang CHARM o Charging in Minutes, ginawang isang oras na lamang ang dating apat hanggang anim na oras na pagcha-charge ng electronic vehicle. Gayon din ang A I M S na isang plug-and-play energy management system na nagbibigay ng real-time monitoring para sa mas efficient at responsableng paggamit ng kuryente. Makikita rin sa exhibit ang mga teknolohiyang nagsusulong ng pambansang kaunlaran. Lungsod na isang smart city platform na layuning bigyang kakayahan ang mga lokal na pamahalaan na mapabilis, mapagaan at mapahusay ang kanilang mga operasyon mula sa serbisyo publiko hanggang sa pamamahala ng lungsod. Titan na isang traffic monitoring system na nagbibigay ng real-time data na makatutulong upang mapahusay ang pamamahala sa trapiko. Infraspex na gumagamit ng artificial intelligence at automated reporting para sa mas mabilis, mas ligtas at mas eksaktong pagsusuri ng infrastruktura. At Usher, isang building structural health monitoring system na tumutulong sa pagsusuri ng kalagayan ng mga gusali bago, habang at pagkatapos ng lindol. Para naman sa agrikultura, makikita sa exhibit ang Roamer, isang monitoring device para sa mga banana growers na gumagamit ng sensing at computer vision upang matukoy ang kalusugan ng pananim at maagapan ang sakit. Sa kanyang mensahe, sinabi ni D O S T Undersecretary for Research and Development, Lea Buendia, na patunay ang mga teknolohiyang ito na ang inobasyon ng mga Pilipino ay hindi na lamang pangarap. Ito'y realidad na kanilang nililikha at aktibong sinusulong.
No longer are we a nation merely consuming knowledge, we are now a nation creating it. We prove that Filipino science and technology are not waiting at the per- periphery, but leading at the front lines.
Sa panghuli, binigyang diin ni D O S T Secretary Renato U. Solidum Junior na ang kagawaran ng agham at teknolohiya ay handang sumuporta sa mga inventor at innovator ng bayan sa tulong ng mga programa ng D O S T.
We are furthering our support to the Fast Track program through SPRINT, or the short-term program for researchers on innovation and technopreneurship. We have seen it firsthand. Once researchers are immersed in mindset transforming experiences and pre-commercialization training, they begin to chase not just knowledge, but impact.
Ang mga proyektong bahagi ng exhibit ay ilan lamang sa mga imbensyon at teknolohiyang sinusuportahan at binabantayan ng Department of Science and Technology, partikular na ng D O S T Philippine Council for Industry, Energy and Emerging Technology, Research and Development.